Abay, anong ginagawa ni Miguelito dito?
Abay, yoon ang kinuhang tutor ni inay sa akin.
Eh, ba't hindi mo lang naman sinabi sa akin?
Abay, paano ko sasabihin sa iyo? Ay ngayon ko nga lang dinalaman, eh kaninang umagay ako'y nagulat.
Hmm, baka naman pwede mo akong ilakad kay Miguelito.
Abay, ayoko nga. Ako'y busy at saka yan ang hirap naman na iyong pinapagawa.
Hmm, baka naman nagkakagusto ko na kay Miguelito.
Abay, hindi. Never. Yan ang yabang noon, ako'y di magkakagusto doon.
Hmm, siguraduhin mo lang ha. Pag hindi, sasabunutan kita ng todong, todong, todo.
Ay, taray mo naman, hindi naman kayo. Ano mo ng level ninyo? Kala naman eh rin makasabunot.
Sus!
Ay, sus! Abay, Miguelito! Nakapasa ako sa exam!
Talaga?
Sinungaling ka talaga, An-An. Ahas ka! Bruha ka! Mga agaw! Ah!
Ah, ay, pasensya na. N- Nadala lang ako ng aking emosyon. Walang ibig sabihin iyon, ha?
Oo, okay lang.
Kaya nga lamang ay may dalawa pa akong subject na kulang.
Okay lang yun. Makakapasa ka din dun.
Hoy, An-An! Napakaahas mo! Nakita ko kayo ni Miguelito, magkayakap kayo. May paiw-iw ka pang nalalaman niyo pala kung may kerengkeng ka na!
Abay! Hindi iyan totoo!
Anong hindi totoo? Bruha ka! Sa laki ng mata ko, hindi ko makikita yon. Kitang-kita ko sa dalawa kong mata!
Abay! Ako'y nadala lang ng aking emosyon kaya yun ay aking nagawa!
Nagawa? Aminin mo, may gusto ka ba kay Miguelito? Ha? <laughs> Tamo! Tamo, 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 tamo! Hindi ka makapagsalita! May gusto ka talaga kay Miguelito! Napakabruha mo! Inagaw mo si Miguelito sa akin! Hindi na tayo magkaibigan simula ngayon! Friendship over! Ha!